Umalis ka na nga.
Ba't sinisigaw ah? Din, mayabang ka, pag nag-artista ka, yabang mo. Renz?
Pasok, pasok.
Renz? Uy, Renz! Ngayon ako nakabalik. Tara.
Oh.
Renz mo content.
Ano yun?
Content tayo.
Content?
Oo.
Diyan ka naman magaling eh.
Bakit?
Kukontent ka?
Oo. Di ba chinat na kita? Sabi ko pupunta ako next week. Magko-content tayo.
Nag-chat ka ba sa akin?
Oo, di mo nga nire-reply yun eh. Bakit?
Ah, ganun. So, pupunta ka lang para mag-content.
Eh, ano ba ang pinunta ko dito? Di ba lagi naman ako pupunta dito para mag-content tayo?
Eh, malay ko sa'yo. So, yun nga yung problema eh, sa'yo eh. Yan ang problema sa'yo, Muyak.
Ano?
Pupunta ka lang para mag-content. Tapos uuwi ka agad.
Ano gusto mo? Dito ba ako nakatira? Dito ba ako matutulog oh?
Hindi ko alam anong gagawin mo dyan.
To, nagbago talaga to. Bakit naging artista ka na?
Na, kami pa yung nagbago.
Eh, ba't ganyan? Eh, nag-chat naman ako sa'yo ah. Ah, di ba nag-chat ako sa'yo bago ako pumunta?
Hindi ko nabasa yung chat mo eh.
Kasi nga di mo binabasa. Mm.
O, ano ngayon? Oh, nandito ka na. Anong gagawin natin?
Eh, magko-content nga eh. Kaso, ayaw mo naman. Nagsalita ka agad ng ganyan.
Eh, ganun nga. Pupunta ka lang para mag-content.
Eh, di dapat sinabi mo nga nung chat-chat pa lang. Hindi yung sisin mo. Dapat sinabi mo na, huwag ka na pumunta. Dapat sinabi mo na nung busy ka.
Hindi ko sinend yung message mo ah.
Kaya nga, hindi mo nga dapat sinabi mo na lang na busy ako, huwag ka muna pumunta, ganun. Hindi yung kailan nakapunta ako, sasabihan mo ko ng ganyan. Kaya nga, hindi dapat sinabi mo nga na ano, huwag ka na pumunta dito, yung nakita mo, ganun. Hindi yung papuntahin mo ko, tapos sasabihan mo ko ng ganyan.
Alam mo kasi, nakakairita ka. Pagod yung tao eh. Galing taping. Naghanap ng racket. Nag-iikot sa Manila. Tapos pag uwi, pagod. Natutulog na lang. Magpapahinga na lang yung tao. Tapos, hindi mo pa pagbibigyan.
Bakit sinabi ko bang bawal ka magpahinga? Oh, ba't araw-araw ba ako nagpupunta dito?
Kaya nga, eh, sakto naman yung pagpunta mo rito, nagpapahinga yung tao.
Mm.
Hindi naman tama yung ganun.
Kaya nga, hindi rin tama yung kung kailan ako nakapunta dito, kung kailan ako nandito na, nakarating na ako, tsaka mo sasabihin ganyan. Dapat sa chat pa lang, sinabihan mo na ako para hindi na ako pupunta.
Alam mo, Muyak, umalis ka na.
Tignan mo, ikaw napaka, kung naging artista ka lang, ganyan ang ugali mo ah.
Siyempre, nagpapagod yung tao eh.
Ayusin mo ah. Hindi ganyan, hindi makatao yung ginagawa mong ganyan.
Ano naman yan?
Oh, bumili pa nga ako, dumaan pa nga ako ng ano, 7-Eleven para bilang ka dahil gusto mo nga to.
Chocolate! Ano nga? Magdala ka pa ng chocolate, ha?
O bakit? Pati yan issue sa'yo.
Ano to, para, ano?
No.
Para maka-content ka lang. Dadala ka ng chocolate.
O di ba? Ugali talaga nito. Binilang ka na nga, i-issue mo pa na ganyan. Sinumbat ko ba?
Umalis ka nga na Muyak. Magpapahinga na ako.
Sinumbat ko ba yon?
Hindi na magpapahinga ka na. Umalis ka na.
O, tignan mo.
Okay, go.
Akin na nga yan.
Uy, ito lang ang ibibigay mo sa lahat ng mga ginawa kong content sa'yo eh.
O, di ba? Ngayon nanunumbat ka. Tapos sasabihin mo na, mabait si Baby Giant, nagpapakulabi, nagpapaano. Gusto mo sa harap ng camera ka mabait.
Alam mo,
Pero di nila alam, may ugali ka din talaga.
sige na, Muyak. Alam mo, sige na, umalis ka na.
Napaka ano mo.
Nakairita na eh. Magpapahinga na yung tao, tapos guguluhin mo pa.